Isang ano guys, good size. Good morning guys. Tibo tayo ng inariya nating bubo guys. Sana meron dito kasi marami ditong mga kinainan ng kahoy guys. Yan guys, pumapasok pa lang yung tubig. Ito yung una nating bubo dito. Sana ay meron. Parang wala guys. Kahit similya lang guys. Yan guys, merong isa ulit. Isang small guys, oh. Pangalawa natin guys. Medyo makahoy lang dito. Aray ko, aray ko. Yan guys, ang pangalawa natin. Sana meron ding huli. Uy, yung ibat. Uy! Isang ano guys, good size. Lalaki guys. Thank you Lord. Good size siya guys, oh. Ito na pala guys yung pangapat nating trap. Trap or bubo. Guys, oh. Kasi meron dun. Ano lang pala ito guys. Dosing ano lang to, dosing bubo. Bubo trap. Sa inyo guys, anong tawag nitong ganitong pamamaraan ng panghuli ng alimango guys? Comment nyo guys. Uy, meron na naman guys, oh. Isang good size na naman, oh. Good size na naman guys. Nakadalawang good size na tayo. Oh, di ba guys? Ito pala guys yung mga kinainan nila, oh. Guys. Yung isa nating trap nandun guys, oh. Bababay natin. Kunin natin isa. Natin guys. Tubig dito guys, oh. Pa ano lang, dito. Ang unang trap natin. Sana merong huli. Oops, wala. Guys, kunin natin yung isa. Di pala ako nakapagtibo kagabi guys, kasi napakalayo ng inuuwian ko. Kaya yung ibang trap natin, binutas na nila para makatakas sila. Yung trap natin na isa guys.
Merong huli. Yun. Meron talaga, guys. Hindi talaga tayo binibigo. Guys, oh. Small. So, ayun. Thank you sa mga nanonood, guys. Sana suportahan nyo rin yung mga solid supporter natin dyan sa baba. Magbakas lang kayo, guys, kung taga kung saan man kakaabot ng video na to. Comment down kayo dyan sa baba, guys. Thank you.